Alam mo yung pakiramdam na binuhos mo na lahat ng atensyon at effort mo sa isang tao pero parang wala lang sa kanya? Yung tipong ikaw na nga yung laging nagbibigay, laging nandyan, laging nag-a-adjust, pero sa huli, ikaw pa rin yung talo. Parang hindi niya napapansin lahat ng ginagawa mo at kahit na anong pilit mo. Parang lalo ka lang nawawala sa sarili mo. Ang sakit, di ba? At kung umabot ka na sa puntong napagod ka na at naubos na lahat ng pasensya mo, may isang bagay kang dapat malaman. Minsan, ang sobrang pagbibigay ay hindi lang nakakasama sa'yo, kundi nakakasira rin sa respeto na meron siya para sa'yo. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano ang pagtigil sa pagbibigay ng sobrang halaga sa isang tao na hindi naman nakikita ang worth mo ay makakapagpabago ng dynamics niyong dalawa. Kapag natutunan mong maging detached at mag-focus sa sarili mong improvement, magsisimula siyang maguluhan at mag-isip dahil sa wakas, natutunan mong huwag maghabol. Kapag palaging ikaw ang nagbibigay at nag-a-adjust, nawawala ang halaga mo sa mata ng ibang tao. Imbis na makita nila kung gaano ka kaimportante, parang naging masyado kang madali para sa kanila. Napansin mo ba? Nung una, nung medyo aloof ka pa, mas interesado siya. Pero nung binuhos mo na lahat, unti-unting nag-iba ang ihip ng hangin. Kaya ito ang katotohanan. Kapag tumigil ka ng magpakaimportante sa isang taong hindi naman nakikita ang halaga mo, doon magsisimulang magbago ang lahat. Sa totoo lang, hindi mo kailangang magmakaawa para lang mapansin. Ang tunay na respeto ay hindi hinihingi, kusang ibinibigay yan kapag alam mong kaya mong tumayo sa sarili mong paa. Pero bago tayo magsimula, i-comment mo muna kung saang lugar ka nanood. Masaya akong makita kung gaano kalawak ang abot ng ating komunidad at huwag kalimutan mag-subscribe para sa ganitong klaseng content. Tara, simulan na natin. Okay, dito pumapasok ang konsepto ng detachment. Sa halip na ibuhos lahat ng enerhiya mo sa isang taong hindi naman sigurado sa'yo, bakit hindi mo ilaan yan sa sarili mo? Maraming tao ang natatakot sa ideya ng pagiging detached kasi iniisip nila na magiging malamig o walang pakialam sila. Pero ang totoo, hindi naman ganon. Ang pagiging detached ay hindi kawalan ng emosyon, kundi kakayahan na hindi magpaapekto sa mga bagay na wala sa kontrol mo. Hindi mo kontrolado ang reaksyon niya o kung paano ka niya tatratuhin, pero kontrolado mo kung paano mo aalagaan ang sarili mo sa gitna ng lahat ng to. Kapag nagdesisyon kang itigil na ang walang katapusang pagbibigay, magugulat ka kung paano magbabago ang dynamics niyong dalawa. Bigla siyang magtataka kung bakit hindi ka na laging available, kung bakit hindi mo na siya sinusuyo, At alam mo kung ano ang mangyayari? Bigla siyang mababahala kasi sa kabila ng lahat, sanay siya na palagi kang nandyan. Doon mo makikita ang totoong laro ng emosyon habang ikaw, natututo ka nang bumalik sa sarili mo. Unti-unti, nare-realize mo na ang pagiging buo mo ay hindi nakadepende sa kanya. At habang unti-unti mong tinatanggap yon, mas nagiging kalmado at masaya ka sa sarili mong mundo kasi hindi na siya ang sentro ng lahat. Kaya, sa halip na magmakaawa para lang mapansin, bakit hindi mo subukang bigyan ng atensyon ang sarili mo? Balikan mo yung mga bagay na dati mong ginagawa bago mo pa siya nakilala. Balikan mo yung mga pangarap mo na nakatambak na lang sa isang tabi dahil sa sobrang pagkahumaling mo sa kanya. Alam mo kung bakit mahalaga to? Kasi kapag natutunan mong mahalin ang sarili mo nang hindi nakadepende sa kahit kanino, nagkakaroon ka ng kapayapaan na hindi basta-basta natitinag. At kapag natutunan mong tumayo sa sarili mong paa, walang sino man ang makakakuha sa dignidad mo. Minsan, ang pinakamalakas na pahayag ng pagkatao ay ang kakayahang manahimik sa gitna ng ingay ng damdamin. Hindi mo kailangang sumigaw para lang marinig. Sa katahimikan, doon mas mararamdaman ang bigat ng pagkawala mo. Kapag tumigil ka ng habulin ang mga tao na ayaw manatili, magsisimula silang mapagtanto ang halaga mo. At kapag natutunan mong mag-focus sa sarili mo, mas maraming magagandang bagay ang dadating. Kasi sa bawat hakbang mong palayo sa kanya, mas papalapit ka naman sa mas magandang bersyon ng sarili mo. Ngayon isipin mo, sulit ba ang paghabol sa taong hindi naman nakikita ang halaga mo? O mas mabuting gamitin ang oras na yon para sa mga bagay na magpapaunlad sa'yo? Ang sagot? Nasa kamay mo. Ngayon na napag-usapan na natin ang tungkol sa pagpapahalaga sa sarili at pagbitaw sa mga taong hindi nakikita ang worth mo. Pag-usapan naman natin kung ano ang mangyayari kapag nagsimula kang mag-focus sa sarili mo at itigil na ang paghahabol. Alam mo ba kung anong pinaka nakakagulat na reaksyon mula sa kanila? Yung bigla silang nagtataka at napapaisip. Kasi dati, sanay silang ikaw yung laging nag-aabot, laging nandyan, laging nagbibigay ng validation. Pero ngayon, biglang nagbago ang ihip ng hangin. Parang, bakit bigla siyang tumahimik? Bakit hindi na siya naghabol? At dito nagkakaroon ng shift. Habang ikaw, natututo kang mag-focus sa sarili mo, siya naman, nagsisimula ng makaramdam ng kawalang katiyakan.
Kasi sanay siya na ikaw ang palaging available. Ngayon, ikaw na yung hindi niya kayang basahin. At sa totoo lang, yan ang pinakamakapangyarihang posisyon, ang maging taong hindi basta-basta mahulaan. Kapag natutunan mong kontrolin ang sarili mong emosyon at itigil ang paghingi ng validation sa ibang tao, makikita mo ang ganda ng pagiging malaya. Hindi mo na kailangang maghintay ng text o tawag para maramdaman mong mahalaga ka. Hindi mo na kailangang magmakaawa para lang makuha ang atensyon na dating kusa niyang binibigay. May mga tao na masyadong nasanay na palaging may naghahabol sa kanila. At sa oras na tumigil ka, para silang nagising sa isang katotohanan na hindi nila inaasahan. At ano ang madalas na nangyayari? Bigla silang nagiging mas interesado. Bakit? Kasi nawawala yung kasiguraduhan na palaging ikaw yung nandyan. At habang sila naguguluhan at nagsisimulang magtanong, ikaw naman mas nagiging kalmado at buo. Ang sikreto rito ay hindi naman talaga ang intensyong magpahabol o magparamdam ng kawalan. Ang tunay na dahilan ay natutunan mo ng hindi ibuhos ang lahat ng lakas mo sa isang taong hindi naman kayang suklian ang effort mo. Sa ganitong mindset, hindi lang sa relasyon mo ito magagamit, kundi sa kahit anong aspeto ng buhay. Ang pagiging detached ay hindi kawalan ng pagmamahal, kundi pagkakaroon ng disiplina sa kung kanino mo ibubuhos ang enerhiya mo. Bakit ka mag-aaksaya ng oras sa taong hindi kayang pahalagahan ang presensya mo? Minsan, ang pinaka-epektibong paraan para magpabago ng pagtingin ng tao sa iyo ay hindi sa pamamagitan ng pagsigaw o pagpapakita ng galit, kundi sa katahimikan at sa pagsasaayos ng sarili mong buhay. Kapag tumahimik ka, doon niya mararamdaman na may mali. Kasi sanay siya na palagi kang naroon, palaging nakangiti, palaging nagbibigay. Ngayon, natutunan mo ng protektahan ang sarili mo at ilaan ang oras sa mas makabuluhang bagay. At sa totoo lang, hindi naman talaga tungkol sa pagpapahabol sa kanya ang punto. Ang mahalaga rito ay natutunan mong mag-invest sa sarili mo. Kapag natutunan mong maging masaya kahit wala siya, doon magsisimulang bumalik ang respeto niya, pero hindi dahil gusto mong bumalik siya, kundi dahil natutunan mong maging buo nang hindi nakadepende sa kanya. Magugulat ka kung paano unti-unting nagbabago ang dynamics niyong dalawa. Sa oras na magsimula kang mag-focus sa sarili mo, bigla siyang magkakaroon ng interes. Hindi dahil sa gusto niyang baguhin ang sarili niya, kundi dahil napansin niyang nagbago ka na.
At alam mo kung ano ang irony rito? Yung dating hinahabol mo, ngayon, siya na ang mag-iisip kung paano ka muling makuha. Pero tandaan, ang tunay na tagumpay ay hindi ang pagkakaroon ng kontrol sa ibang tao kundi ang pagkakaroon ng kontrol sa sarili mo. Huwag mong gawing motibasyon ang pagpabaliw sa kanya. Gawing motibasyon ang pagpapalakas sa sarili mo dahil sa bandang huli, ikaw ang makikinabang. Mag-focus ka sa kalusugan mo, sa career mo, sa mga pangarap mo. Mag-aral ng bagong skills, mag-explore ng mga bagay na nagpapasaya sa'yo. Bumuo ng mga bagong alaala nang hindi siya ang nasa sentro ng lahat. Kasi sa oras na natutunan mong mahalin ang sarili mo, walang sino man ang kayang sumira sa'yo. At kung sakali mang bumalik siya dahil nakita niyang nagbago ka na, hindi mo na rin gugustuhin bumalik sa dati. Kasi na-realize mo na ang halaga ng pagiging buo at malaya. Sa wakas, nakalaya ka na sa kadenang ikaw rin mismo ang kumadena sa sarili mo dati, ang paghahabol at paglimos ng pagmamahal. Ngayong natutunan mong huwag nang magbigay ng sobra sa taong hindi naman marunong magpahalaga, mas magiging masaya at kontento ka sa sarili mo. Mas masarap maglakbay sa buhay na hindi bitbit ang bigat ng panghihinayang. Kaya ang tanong, handa ka na bang tumigil sa paghabol at mag-focus sa sarili mo? Kasi sa oras na piliin mo ang sarili mo, magsisimulang magbago ang lahat. Alam mo, hindi madali ang proseso ng pagbabago, lalo na kung nasanay ka na ibuhos ang lahat para sa taong mahal mo. Pero sa oras na piliin mong magbago at mag-focus sa sarili mo, mapapansin mong unti-unti kang masasanay sa ganitong mindset. Minsan, may mga araw na babalik ang dating ugali. Yung tipong gusto mong mag-text, mag-check o mag-reach out kasi namimiss mo pa rin siya. Natural lang yan, tao lang tayo. Pero dito papasok ang disiplina. Tandaan mo kung bakit ka nagsimula. Tandaan mo kung paano ka nasaktan nung binigay mo ang lahat, pero hindi siya bumalik sa'yo ng patas. Kailangan mong maunawaan na ang pagtigil sa paghabol ay hindi kawalang pakialam. Ito ay pagpapahalaga sa sarili. Hindi mo isinusuko ang pagmamahal, pero isinusuko mo ang mindset na kailangan mong magmakaawa para lang maramdaman mong mahalaga ka. Ngayon, habang abala kang pinapanday muli ang sarili mo, may mga pagkakataon na maririnig mo ang mga kwento tungkol sa kanya. Marahil makikita mo sa social media na masaya siya o kaya'y mukhang hindi apektado. Alam mo, huwag mong hayaang sirain nito ang momentum mo. Kasi ang totoo, ang ipinapakita ng tao sa labas ay madalas kabaligtaran ng nararamdaman sa loob. Kapag nagsimula kang manahimik at mag-focus sa sarili mo, doon mo makikita ang tunay na kalayaan.
Wala nang paghihintay sa reply, wala nang pagsusumamo para sa atensyon. Sa halip, matututo kang maglaan ng oras para sa mga taong talagang nandyan para sa iyo, pamilya, kaibigan, at higit sa lahat ang sarili mo. Minsan, ang pinakamalaking kalaban natin ay ang takot na mag-isa. Pero sa totoo lang, hindi naman talaga tayo nag-iisa. Natutunan mo lang na magbigay ng sobra, kaya noong nawala siya, parang nawala na rin ang parte ng pagkatao mo. Pero ngayon, natututo kang bumuo ulit. At sa oras na maramdaman mong buo ka na, makikita mong kaya mo pala kahit wala siya. Ang sarap sa pakiramdam ng kalayaan, yung hindi ka na laging nakasandal sa emosyon ng iba. Unti-unti mong mararamdaman ang kapayapaan na dati ay hindi mo maranasan dahil sa sobrang pag-aalala kung mahal ka pa ba niya o hindi. At alam mo kung ano ang nakakatuwa rito. Sa oras na hindi ka naabala sa paghabol at masyado nang busy sa pagbuo ng sarili, doon siya magsisimulang magtaka. Ang dating laging nandyan, biglang nawala. Ang dating laging naghihintay, biglang abala sa iba. At dito niya mararamdaman na hindi pala siya ang sentro ng mundo mo. Habang siya ay nagtataka at nagsisimulang mag-isip kung bakit ka nagbago, ikaw naman, mas pinipili nang magpatuloy. Hindi mo na siya kailangan para maramdaman mong buo ka. Kasi natutunan mong buuin ang sarili mo, hindi dahil sa pangungulila, kundi dahil deserve mo na maging masaya at payapa. Ang susi sa lahat ng ito ay disiplina at pag-focus sa mga bagay na kayang kontrolin. Hindi mo makokontrol ang nararamdaman niya, pero makokontrol mo ang reaksyon mo. Hindi mo siya mapipilit na bumalik, pero kaya mong kontrolin kung paano ka babangon pagkatapos ng lahat. At kung dumating man ang araw na bumalik siya at hanapin ka, mag-iiba na rin ang pananaw mo. Hindi mo na siya titingnan bilang kaligtasan o katuparan ng mga pangarap mo. Makikita mo siya bilang bahagi ng nakaraan, isang leksyon na nagturo sa iyo kung paano mahalin ang sarili mo ng mas totoo at mas buo. Hindi mo kailangang magtanim ng galit o maghangad ng paghihiganti. Ang tunay na tagumpay ay hindi ang makita siyang magsisi, kundi ang makita ang sarili mong masaya at buo kahit wala siya. Kaya sa oras na piliin mong itigil ang paghahabol at magsimulang mag-focus sa sarili mo, magtiwala ka na nasa tamang landas ka. Magtiwala ka na darating ang panahon na ang sakit ay magiging bahagi na lang ng kwento mo at hindi na ang kwento mismo. Tandaan, hindi ka ipinanganak para lang magmakaawa ng pagmamahal.
Ipinanganak ka para maranasan ang kaligayahan at kapayapaan sa tamang tao at sa tamang pagkakataon. Kaya kung may isang bagay man na dapat mong panghawakan, ito ang katotohanang walang ibang pwedeng bumuo sa'yo, kundi ang sarili mo. At sa oras na natutunan mong mag-focus sa sarili at hindi na magpaikot sa mundo ng ibang tao, doon ka magiging tunay na malaya. Sa huli, ang tanong na dapat mong tanungin sa sarili ay, hanggang kailan ko hahayaan ang sarili kong magmukhang kawawa para lang sa atensyon ng taong hindi naman marunong magpahalaga? Kapag natutunan mong itigil ang paghahabol at mas piniling bumangon, mapapansin mo na hindi lang siya ang nawalan, ikaw din. Pero ang kaibahan, ikaw, natutong magpatuloy. Siya, wala na siyang makikita, kundi ang taong dati niyang kilala pero ngayon, mas matatag, mas masaya, at mas buo. Sa oras na piliin mong itigil ang paghahabol at magsimulang mag-focus sa sarili mo, unti-unti mong mapapansin ang pagbabago hindi lang sa sarili mo, kundi sa kung paano ka tinitingnan ng iba. Yung dating desperadong magmakaawa para lang mapansin, ngayon, tahimik na at kalmado. Yung dati, laging nakatanaw sa nakaraan, ngayon, abala na sa pagpapanday ng kinabukasan. At habang abala ka sa pagpapaunlad ng sarili mo, siya naman, maguguluhan. Kasi, sa totoo lang, sanay siya na laging ikaw ang nandyan, laging umaalalay, laging sumusuyo. Ngayon, ang tahimik mo na, ang focus mo na sa sarili mo, at ito ang bagay na hindi niya inaasahan. Ang nakakatawa pa minsan, kapag nakita nilang masaya ka na kahit wala sila, doon nila marirealize na mali pala ang iniwan ka. Doon papasok ang pagdududa sa sarili nila. Bakit parang okay na siya? Bakit parang hindi na siya naghahabol? At habang iniisip niya yan, ikaw naman patuloy lang sa paggawa ng mga bagay na nagpapasaya sa iyo, trabaho, hobby, o kaya naman mga bagong kaibigan. Hindi mo na kailangang magpakita ng kahit anong senyales na nasasaktan ka. Dahil sa totoo lang, hindi na siya ang sentro ng mundo mo. Matutunan mong bumangon at maging mas buo. Kasi natutunan mong mahalin ang sarili mo, isang bagay na hindi mo nagawa noon dahil masyado kang nakafocus sa kanya. Kapag nakita niya na buo ka na at masaya, magtatanong siya, bakit parang hindi na ako mahalaga sa kanya? Pero ang totoo, hindi naman nawala ang halaga niya, nagbago lang ang pananaw mo sa sarili mo. Natutunan mong hindi ibigay ang buong pagkatao mo sa isang tao na hindi naman kayang ibalik ang ibinibigay mo. Mas masarap ang pakiramdam kapag natutunan mong kontrolin ang emosyon mo. Kapag hindi na ikaw ang palaging nakikipaglaban para lang sa pagmamahal. Kapag natutunan mong mag-focus sa kung ano ang kaya mong kontrolin ang sarili mong buhay, kung dumating man ang pagkakataon na bumalik siya, hindi mo na mararamdaman ang dating pangungulila.
Dahil sa oras na pinili mong ayusin ang sarili mo, natutunan mong mahalin ulit ang buhay mo nang wala siya. Hindi mo na hahanapin ang atensyon niya kasi natutunan mo nang makontento sa sarili mo. At kung sakali mang magdesisyon kang kausapin siya ulit, hindi na ito mula sa kawalan ng pag-asa o pangangailangan. Gagawin mo ito ng walang panghihinayang dahil alam mong buo ka na kahit wala siya. Ang kalakasan mo ngayon ay hindi na nakasalalay sa presensya niya o sa kung paano ka niya tinitingnan. Ang pinakamahalagang aral sa lahat ng ito, hindi mo kailangang magmakaawa para lang maramdaman mong mahalaga ka. Hindi mo kailangan ng kahit sinong mag-validate sa sarili mong worth. Sa oras na natutunan mong kontrolin ang sarili mong emosyon at mag-focus sa sariling pag-unlad, doon mo mararanasan ang tunay na kalayaan. Minsan, ang pinakamalaking tagumpay ay hindi ang makuha ulit ang taong nawala, kundi ang makuha ulit ang sarili mong pagkatao. Kasi kapag naibalik mo na yon, kahit anong pagsubok pa ang dumating, hindi mo na basta-basta isusuko ang dignidad mo. Ang katotohanan, ang tunay na kaligayahan ay hindi nanggagaling sa kung sino ang kasama mo, kundi sa kung paano mo nakikita ang sarili mo. Kaya kung may isang bagay na dapat mong tandaan mula sa lahat ng ito, ito ang simpleng aral. Mahalin mo ang sarili mo ng buo bago mo mahalin ang iba. Kasi sa huli, ikaw lang din ang makakasama mo sa bawat laban ng buhay. At kung magiging buo ka sa sarili mo, walang kahit sino ang kayang magpabagsak sa'yo. Huwag mong sayangin ang oras mo sa taong hindi naman kayang pahalagahan ang pagmamahal mo. Itigil mo na ang paghahabol sa mga bagay na hindi naman kayang magstay. Piliin mo ang sarili mo. Piliin mong magpatuloy kahit masakit. Piliin mong maging masaya kahit mag-isa. Dahil kapag natutunan mong mahalin ang sarili mo ng buo, mas madali nang tumanggap at magpatawad. Mas madali nang iwan ang mga bagay na hindi na nakabubuti sa'yo. At higit sa lahat, mas madali nang makakita ng mga tao na talagang handang magbigay ng respeto at pagmamahal na karapat-dapat sa'yo. Kaya, simulan mo na ngayon. Huwag nang maghintay na bumalik siya bago ka magdesisyon na ayusin ang sarili mo. Magbago ka para sa'yo, hindi para sa kanya. Kasi sa oras na natutunan mong maging buo sa sarili mo, kahit sino pa ang mawala, mananatili kang matatag. Kaya kung nandito ka ngayon at iniisip kung tama ba ang desisyon mong bitawan siya, tandaan mo lang ito. Hindi kawalan ang taong hindi marunong magpahalaga. Ang totoong kawalan ay ang sarili mong kaligayahan at kapayapaan.
Piliin mo ang sarili mo at makikita mong darating ang mga tao na handang mahalin ka sa paraang karapat-dapat. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-iwan ng comment kung paano mo pinipili ang sarili mo sa kabila ng mga pagsubok. Maraming salamat sa panonood at tandaan, hindi mo kailangang magmakaawa para lang maramdaman mong mahalaga. Maging buo ka sa sarili mo at darating ang tamang tao na magmamahal sa iyo ng buo.